Welcome back to JSDVlogs. Mga ka-JSD, eto na naman tayo sa isa na namang mainit at kontrobersyal na usapin sa politika. Alam nyo na, kapag may kinalaman kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, siguradong hindi tahimik ang balita. This time, tungkol to sa Senate slate ng PDP Laban para sa 2025 elections at officially kumpleto na raw ito. Main reaction. So ayon kay Congressman Paolo Duterte, si former President Digong ay nagdagdag pa ng dalawang pangalan sa kanyang senatorial endorsements, Ariel Querubin at former Senator Gringo Honasan. Final na, in-endorse ngayon sa loob, pinapaalam sa inyo si Querubin and Honasan. Grabe no, from 10 to 12 na ang mga DuterTen plus 2 Senate bets. Para na talagang Avengers lineup to. May general, may singer, may actor, may pastor pa nga. Pero ang timing talaga interesting. Habang nakakulong si Duterte sa ICC sa The Hague dahil sa war on drugs cases, campaign season ang nasa isip niya. Kung hindi ka ba naman determined? Alam nyo, medyo ironic din. Habang inaakusahan si Duterte ng crimes against humanity, tuloy pa rin ang political machinery. Sabi nga ni Congressman Pulong, in good health daw si Tatay Digong at mukhang mayor pa raw ulit. Bad boy look is back, kumbaga. Pero ito ang tanong, bakit sina Querubin at Honasan ang idinagdag? Well, military background si Querubin, Philippine Marine na tinangkang mag-coup noong 2006. Si Honasan naman, ting rebel soldier turned senator, OG sa mga kudeta days noon. So kung tutuusin, parehong may strongman vibe. Matunog na mensahe, gusto nila ng law and order figures sa Senado. And let's not forget, kasama pa rin sa lineup si Apollo Quiboloy, who is also detained, just like Duterte. Parang theme talaga ng lineup nila ay mga controversial pero loyal. Quick analysis. Kung mananalo lahat ng 12 na ito, tapos na ang mga Marcos sa politika. Yo, boom! Matinding statement yon. Ibig bang sabihin, may tensyon na talaga? Eh paano kung manalo si Duterte ulit as mayor ng Davao City at si Congressman Pulong ay mare-elect din? Mukhang may bagong political dynasty na naman tayong masasaksihan. From Duterte Marcos unity to possibly Duterte versus Marcos rivalry. Kaya mga ka-JSD, anong tingin nyo sa full Senate slate ng PDP Laban under Duterte? Panalo ba ang lineup nila o baka masyado ng throwback at controversial? Drop your thoughts below. Gusto ko malaman ang reaksyon nyo. This is JSDVlogs, where real talk meets real issues. Kita kits sa next video!